nag-experiment ano anang Dubai nga chocolate pero gihimo ni na ala Ruby style. <laughs> Tala wa, wa pa ko na magluto pa ta atong murag kana bitawng para crispy. Bahalag mag ready atong CR R no basta makamaol lang tag at layer na ni sa ibabaw. So, ato na ibutang sa presser tan na to no ala ruby nga style nga giimitate ang Dubai nga chocolate kung kung nindot ba ni ugma pohon let us see arang ka arang ka curious ka ajo inom tag medicine dadaan ugma no aron di ta magkuan ani tanaw na to sa resulta ug i will show you kung sa resulta no sige bye ani katik okay. ang ang aton chocolate nga gihimo no kay gitesting ra lagi ni nato unya ing sa ibabaw gahi na so testing ani nato kung lami ba let me see let me see arangka arangka ko an lagi ni si nurse arangka sana nga curious pa sa so, sobrang ka curious pataka na lang taghimo but let me taste this one tan nato og lami ba no Nag-inom na tayong medisina para ko safe Pero dilita mo lang kao. Kaya dito <laughs> dilita mo. pangita o CR. <laughs> Not bad. Pero nasobraan ang o daghan itong crispy. Dapat wala na itong ibutangan o daghanon So, next time, dilita na nato daghanon Mas daghanon nato na ang nuts. Hmm, yummy. Tintap na dito eh.